Guys, mag-iihaw po tayo ng lempo. Nakapag-ihaw na rin ako, tapos na rin po ako mag-ihaw ng bangus. Dito po kami sa taas. Dito rin po kami dati nila Chris. Kung saan po kami naligo nila Chris dati, dito rin kami. Yan dati, diyan kami dati nakabarak sila Chris. Oh. Yan. Dito lang kami ngayon.
Papalitan na lang po namin yung ref. Papatanggal na po namin. Hindi na buksan?
Ate Rose, ano daw, papalitan yung ref.
Oo nga. Baka masayang yung pagkain namin.
Patanggal na lang po ma'am ng ano po. Tapos lalabas po namin.
Dito po kami guys. So, ayan o. Yan kami. Nagbabata patato si Kuya Ensing. May kubol-kubol dito guys. Ayan o, kubol-kubol. Ang ganda pala dito sa gabi. Oh. May pailaw yung beach nila. Dito rin kami naligo nila Chris dati. No? Ayan o. Paliguan.
Kunin mo nga, Errol. Ilan ba yan?
Dalawa, isa pa po. Meron pa po isa.
Kain na.
Sige po, sige po. Si Maria. Yayamanin si Maria nakahiga. Yan yung mga pagkain namin guys. Nakikita niyo. Guys. Ito mga pagkain.
Pati si Gab, inano mo na rin. Mamaya makita
Okay guys, hanggang dito lang po. Bye.